Kayo dyan. Grabe yung tahong, oh.
Tahong pa ba ito?
Ayan. Tahong yan, guys. At saka, uh,
Saka oyster.
oyster. Ah, grabe. Ang laki ng oyster, oh.
Hmm. Ayoko yung mga malalaki. Gusto ko yung ganito lang, oh.
Ma, ano?
Hindi nakakasawa.
Oh. O, tingnan nyo guys, oh, may ibang klase pa ng ano. Ito, oh. Meron din siyang ibang klase ng kwan, shell. Ah, dito, tingnan nyo guys, oh. <laughs> Grabing dami. Mm. Ayan. Napakarami. Puro tahong yan guys, ah. Ang lalaki. Ayan, oh. Dumikit na lang siya sa ano, sa sand. Mm. Ayan. Grabe ang kwan ng tahong. Ayan, oh. Nakikita nyo hanggang dulo, yung parang sa akala mo bato-bato. Tahong yan. Walang, ka, walang tao kasi dito guys, oh. Wow! <laughs> Ayan, nag Ayan, tingnan nyo, oh. Ang ganda, ang lamig ng tubig. Napakarami. Mm.
Sarap maligo.
Masarap nga maligo. At na, marami siyang oyster, no? Ito, oh, may oyster, oh, malaki, oh. Kunin natin. Woo! Medyo malalim-lalim na. I-anuhin ko na lang to. Kunin ng paa ko. Ayan, oh. Oyster. May part siya na medyo, kasi kung saan yung, oh, ano, yung, yung tawag dito, yung tahong. Ito, oyster siya kasi, oh. Mm. Ayan.
Hmm, ang lalaki ng oyster. So, ang dami, oh.
Dami yun. Dami nga dito, oh. Grabe, no? Tapon na lang. Balik na lang sa dagat.
Nakakasawa yung malalaki.
Yeah. Oh. Ayan yung mga kwan yan. Ay, naku, grabe.
Dito na, kuha na kayo.
Dito malis, malinis-linis yung ano dito. Wala. Kasi nag pumunta sila dito lahat. Dito sila pumunta, oh. Ayan, oh.
Kuha na kayo.
May ano yan.
Kuha na.
No.
Libreng-libre lang.
Libre lang to, guys. <laughs> Nandito tayo sa ano ha, sa sa Denmark. <laughs> Nasa Denmark po to.
Wala to sa Pinas.
Dito, wala to sa Pilipinas.
<laughs>
Nasa area tayo ng kung saan nagsisail, nagmamangka yung mga Vikings nung unang panahon. Ito yung river. At tingnan nyo lang naman. Walang bahay, walang barko, walang motor na bangka.
Walang barko na daan kasi mababaw.
Kaya na super linis ng tubig. Super, super linis. At tingnan yung lalaki. Oh. Nguha lang. Mm.
Super dami. Ayan oh, mga, ayan yung mga kwan oh. Ano siya, oyster. Ayan. Halika kayo guys. Ang dami oh. Namamatay na yung ibang oyster. Medyo low tide pa ngayon. Pataas na yung tubig eh. Mm. Ayan guys, share ko lang ang libreng pagkain dito sa Denmark. Oh. Grabing dami. May ano pa tawag dito oh. O, tingnan nyo ano yan. Hindi, hindi ko alam yan. Yung snail. Yung snail. Ayan ang dami. Kaya see you guys. Sa sunod ulit. Bye-bye.